Alam niyo ba na si Granger ay isang ulila? Naulila si Granger sa panahon ng digmaan sa pagitan ng Moniyan Empire at ng Southern Monsters. Siya ay kinuha ng Imperial Army, at pagkatapos ay ipinadala sa Monastery of Light. Katulad ng lahat ng ulila, si Granger ay tahimik at nakahiwalay, hindi siya nagpakita ng maraming nararamdaman sa pamamagitan ng kanyang malamig na mga mata.
I L.
Gayunpaman, mula sa isang murang edad, si Granger ay labis na nasiyahan sa musika at kapag ang himig ng mga biyolin ay lumitaw mula sa monasteryo, si Granger ay nagpapakita ng anumang interes, na nawala hanggang sa natapos ang musika.
Music to my ear. Don't try.
Sa panahon ng kanilang paglaki, ang bawat ulila sa monasteryo ay may dalawang pagpipilian para sa kanilang kinabukasan: sa pagtanda, maging isang mangangaso ng demonyo, nabubuhay sa pamamagitan ng pagkumpleto ng mga lihim at mapanganib na gawain na itinalaga ng imperyo, o maging isang tagapaglingkod ng monasteryo, na naglilinis at paghuhugas habang buhay.
Behold. 1, 9,
Sa sorpresa ng lahat, pinipili ni Granger ang mga baril at violin ng sabay, ibig sabihin, pipiliin niya ang parehong mga opsyon.
9.
Mas tiyak, wala siyang pipiliin sa kanila.
Behold.
Kinasusuklaman niya ang digmaan at mga demonyo, kung saan nawala ang kanyang pamilya at tahanan, kaya hindi siya magdadalawang isip na maging isang mangangaso. Ang mga violin, gayunpaman, ay may malaking kahulugan sa kanya habang pinapaginhawa nito ang kanyang paghihirap at bangungot. Dahil humawak si Granger ng mga baril sa unang pagkakataon, palagian niyang nalampasan ang mga inaasahan sa parehong pagsasanay at real-time na labanan. Siya ay isang perfectionist sa parehong solo at synchronized teamwork. Laking gulat ng lahat, si Granger ay talagang bingi sa tono. Mula nang matanggap niya ang kanyang violin, nagpatugtog si Granger ng hindi magandang musika saan man siya magpunta. Ang ingay mula sa mga violin ay magiging napakasama na ang kanyang mga kalaban ay mawawalan ng focus.
Let's make this quick.
Sasamantalahin ni Granger ang pagkakataong ito para barilin ang kanyang mga kaaway gamit ang kanyang baril bago nila napagtanto na ito ay isang bitag.
I myself. Will.
Nagagawa niya kaagad ang isang magandang piraso ng musika sa isang awit ng labanan, at ang mga pagtaas at pagbaba ng melody ay kadalasang nagpapasaya sa kanya.
Let's make this quick.
Di nagtagal, pinangunahan niya ang mga mangangaso ng demonyo. Kahit na ang S-level tasks ay hindi big deal sa kanya. Sinasabing ang kanyang bilis ng putok ng baril at katumpakan ng bala ay maaaring lumampas sa anumang bagay, na lampas sa imahinasyon ng isang tao, lalo na ang lakas ng huling bala ng bawat isa sa kanyang magazine, na naglalaman ng mga pampasabog at kapag nagkadikit, ay nagdulot ng napakalaking pinsala at malapit sa kamatayan.
I fight. No.
Humanga sa kanyang kahusayan at kakayahan, hinangaan at iginagalang ni Alucard, isa sa mga pinakakilalang mangangaso ng demonyo, si Granger.
Siya ay nananatiling isa sa pinakamabangis na sick gun runner sa Monasteryo ng Liwanag, na may mahusay na diskarte sa pakikipaglaban at isang malakas, advanced na pakiramdam ng pag-iwas sa panganib. Upang ituloy ang kasiyahan ng pagpatay ng mga demonyo at pagkumpleto ng gawain at sa lahat may paghigantay niya ang kanyang pamilya.